Good morning mga kabreeder. Bali ngayon magtuturok tayo. Gamit kong panturok, Bexan B-Complex. Bali ang hawak ko nga po pala yung manok ko, ito ay isang inbreed. Back to mama. Pero yung kinalabasan niya, may diferensya sa paa. Pero yung katawan tsaka itsura, maayos naman kahit paano. Yun lang talaga yung issue, yung paa niya. Ganun talaga yung kabreeder kapag ka inbreed. May lumalabas talagang mga kabig. Ito nasobrahan eh, kabig dalawa. Dalawang paa. Pero balak ko sanang gawing broodstag. Balak kong i-cross sa mga pullets ko dito. Ano sa palagay niyo mga kabreeder? Hindi ba mamanahin yung pagkakabig sa mga anak? Paki-comment base sa experience nyo kung nag-breed kayo ng ganito, kung ano yung kinalabasan, para at least aware ako. At aware din yung mga ibang mga kabreeder natin na nanonood. Yun lang mga kabreeder at hanggang sa muli.